Yan mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan, medyo maaga tayo lumusong ngayon. At nandito na tayo sa Farm 2. Ayan, nandito yung ano natin mga gamit. Ayan. Ayan ay ano natin sa Farm 2. Mga ano pa rin to, oh. Mahina pa rin. Taas. Ayan, umano tayo dito. Ayan, tumatalab na yung pataba natin. Ayan, malapit na malapit na talaga. Namumugong na, oh. Ayan yung ano natin, palay natin dito sa Farm 2. Walang tubig. Ano ba yan? Mga lamok. Ayan, oh. Ganda na ng pagkaitim. Ano lang yan. Ito yung na anong may damo. Pupuntahan natin ang ano yan. Yung El Salvador. Spray natin baka o sakali mamayang hapon. Kaya makapananghali. Pagkatapos natin doon sa Farm 1. Mag-i-spray tayo sa Farm 1. Ayun yung damo. Na ano pa? Itong dalawang banos na to yung medyo mga damo. Yung dalawang banos doon sa dulo, wala. Ito, madalang. Gawi dito sa kagawin dulo. Eh, hindi na muna tayo magpapaanda ng makina dito. Uy, daming ano, lumilipad. Kailangan maano na rin to, ma-spray na rin. Maraming lumilipad. Ay, may tubig-tubig pa naman. Saka to. Kailangan to, Pfizer, oh. Ay, hindi na pala. Yung El Salvador na lang. Nandun si Boss Andy. Tapos ito yung mga talbusin natin. Nalinis na namin ni Boss Andy nung isang araw. Masawal. Hindi pa lahat na ano. Na ano yung puno. Eh, nandito yung mga ano natin. Yung ibang gamit, kunin muna natin. Yung ano natin dito. Talbusin natin. Palay, palay. Maano lang yata ah. Pwede natin pagtiyagang di bombahan ng ano to ah. Pero bombahan pa rin natin. Yung El Salvador daw kahit na ibomba natin ng ano yun, pwede. Kahit na sumasapaw. Malamig naman daw sa palay.
May nagsuggest sa atin, El Salvador daw bilhin natin. Ay! Sarado! Ha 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 ha. Ito na tayo sa Farm 1. Ay! Yan o, boss. May kano, may tekling. Yan o. Ayun yung ano ni Pare Larry. Yung linagay niya yung screen. Tingnan natin kung may huli. Kahapon, pinag-almusal natin yung huli nito. Meron, tilapiyang malaki. Isa. Saka isang tikling. Pwede na to. Ayan o. Mga tilapia. Saka isang tikling. Saka isang tilapia, medyo malapad-lapad. Buti, linagay ni Pare Larry to. Kahit papano. Kahit pang ulam-ulam lang. Tikling oh. Tikling, tikling. Nung nagpatubig kasi si Pare Larry, linagay yung ano na to. Ibon. Yung screen dun. Ayun, tikling. Tapos tilapia. Pwede lang oh. Kahit pang ulam-ulam lang. Mag-ano lang tayo ng hooders ngayon. Maga.
Yun, mga boss. Luto muna ng almusal natin si Boss Andy. Noodles sa kaya na nakuha nating isda. O, hanggat nag-ano siya. Hanggat maaga. I-spray natin ulit yung mga ano natin. Yung mga tawag dito. Kamatis. Yan, mga boss. Hindi natin nagawa. Umaandar siya tapos namamatay. Parang isang araw. Malamang sa makina yun ng ano na to. Ang naging diferensya nito. Tinignan natin yung karburador. Tapos yung spark plug ng isa, pinagpalit natin, wala pa rin. O sa ano na to. Yung karburador naman, tinignan natin kung sira yung ano niya, pinaka diaphragm. Hindi naman. Ang nagka-diferensya nito, mismong makina. Hindi na yung ano, hindi yung spark plug or karburador. Kailangan ito kung mekaniko. O tayo, seraniko lang tayo. Lumamig na iba ako. O ano to? Manok. Lumamig na yung manok. Yan. Ginawa natin yung ano, hindi natin nagawa. Maandar siya, hindi siya tumutuloy. Kain muna tayo. Tapos yung nakuha natin sa screen. Kalutong. Isda. Yan, mga boss. Ano muna tayo? Mag-spray muna tayo. Ay, hiram muna tayo ng ano kay Kuya Elvin, saka kay Boss Punak. Spray. Para makapag-spray na tayo. Doon natin yung ano, doon na tayo mag-umpisa sa dulo. Doon sa bana. Mas maano doon. Mas tawag dito. Mas maraming maninira doon. Yan mga boss. Meron tayo ng spray kay Kuya Elvin. Ay pala niya, maganda na. Isang hagis pa lang din yan. Ayun, umiinit ah. Yung kalabaw natin. Kanina umaambon.
Yan mga boss. Nag-spray si Boss Andy. Ito pala yung ano, oh. Buti nakakuha muna pala. Sa bagay sa susunod na ano na lang. Kunin natin yung damo na yun, oh. Sakate. Yan mga boss. Start na tayo nag-spray. Dito na tayo umano. Pinatapos na natin kay Boss Andy yung nasa bana. Nasa bala si Uso. Yan mga boss, isang ano, isang karga hanggang doon sa Balisuso. Nakakarating tayo dito sa dulo. Mainit yung kalabaw. Ito muna natin. <clears throat> Yan mga boss. Ito na lang, karga na to. Yari na isang banos. Yan mga boss, sabay na kami ni Boss Andy. Para natatantya namin yung pagitan ng ano. Sa may ano nung pito namin. Ago.
Yun, mga boss. Nakamagid 2 hektare na tayo. Nakadalawang pasok na tayo dito. Pantatlong banos nung pangalawa. Wala nang 2 hektare yung inaano natin yan. Yung ni-spray natin. Ay, kape muna tayo. May kape pa naman tayong dala. Yung mga boss, dami nating iniisip. Wala na pala tayong kape dito kahapon. Nakalimutan nating magdala ngayon. Pero may kape pa naman tayo dito. Galing sa ano, sa bahay. Yung ano na, nakatimpla na. Sa tumbler. Wala. Sa dami natin nang iniisip. Nakalimutan natin nagdala ng kape. Yun, mga boss. Na, mag-ano na tayo. Ay, medyo kumukulimlim. Tapusin na natin. Kahit na mainit, medyo kumukulimlim. Kaya pwede pang mag-ano yan. Mag-spray. Hindi na mag-ano kainit. Ano. Pinatay na ni Boss Andy ano, yung makina. Sasabugan natin ng pataba mamaya to. Yung taas.
Ayun. Yan mga boss. Mga tigdalawang karga na lang kami ni Boss Andy. Nandito na kami sa isang banos sa taas. Tapusin na natin. Bago ano, bago mapananghali. Para ano, para mamaya makapagtanggal na tayo ng mabahong mga damit. Uy go. Yun mga boss. Tapos na pala tayo nag-spray. Ayan, natapos na naman namin ni Boss Andy. Inabot din kami ng alauna. Buti, yan, kumulimlim mo. Kaya kahit na tanghalian tapat, medyo maganda yung pag-i-spray. Ayun yung mga in-spray natin dito. Dito medyo ano eh, laglag yung mga usong kabayo, saka paro-paro. Ayun o. Ayan, usong kabayo. Ano ba? Matatangay ng hangin eh. Ayan o. Mga usong kabayan. Ayan o. Laglag. Yung mga ano brown na yan. Saka ito. Paro-paro. Patay o. Ay, puti na yan. Paro-paro yan. Ay, kapal. Oh, mga hilo pa. Oh. Ayan, ginamit pala natin ano, pinang-spray. Bali ilang pang-spray na pala sa farm 1. Tatlo yata. Ginamit natin ngayon. May tira pa kasing ano dito. Saka may tira tayong ano doon, fungicide. Yung Vita Blue, linagyan na rin natin. Bali apat yung ginamit natin gamot. Yung Vita Blue, kinuha ko yung isang tira natin sa farm 2. Para maisa na lang dito, maisabay na sa farm 1.
<clears throat> Fungicide, tapos insecticide, saka pesticide. Yung Pexalon para din sa ano yun, sa mga hanip, saka usong kabayo. Tapos barako, ganun din. Pang lumilipad din yun. Pinang ano lang natin yung barako saka yung Pexalon, saka yung ano, chess. O hindi na natin nadala yung pack kasi doon na natin pinaghalo-halo. <clears throat> Halos ubos yung ano, ubos yung gamot natin. Nasaan ba yung ano natin, gamot natin? Bali, nagtimpla tayo sa ano. Ito. Ubos. Oh. Ano yan? Ilang karga na lang siguro yan. Mga dalawa, tatlo. Ewan ko magkano yung nabili nila nanay na yun na Pexalon, chess saka barako. Tapos sinagay na nga rin natin yung ano, yung Vita Blue. Pang ano din ng dahon yun eh. Parang pataba rin sa dahon. Yan, nagpalit na rin si Boss Andy. Oh. Makati yung gamot tapos mabaho. Tayo nagpalit na rin. Nung nakaraang nag-spray tayo huli, nakana tayo doon sa ano, doon sa lanate. Pahinga lang tayo. Umaambon. Umaambon. Yan, boss, tapusin muna natin yung pagpapataba. Pagpapataba. Pataba natin itong sa taas na to. Hindi na yaring mapataba ang kahapon yan. Pupuro na lang natin na puti. Yun, mga boss. Na ano na natin. Nasabog na natin yung pataba. Ayan, bali. Itong isang banos na to. Tapos nakaano tayo dun. Sinabog natin ng manipis doon sa pangalawang banos. Ayan. Ano kaya? Ito na Boss Bunak. Hinihiram yung bangka natin. Ayan. Wow, punta na tayo sa kabila. Ayan. Kung dalawang araw lang, di tayo makakapagpatubig dyan. Bagong sabog yung pataba. Si Boss Andy, inano na yung kalabaw. Sosoga na. Yan, mga boss. Tinignan natin yung ano natin kanina. Napatay natin sa mga usong kabayo. Kakapal pala. Ano mga boss ha? Naiipon-ipon.
Ayan o. Ano yan? Brown leaf hopper. Sa English, so usong kabayo dito. Ayan o. Ayan, ano yan? Mga usong kabayo yan. Ang kapal o. Ayan, napatay natin. Puro usong kabayo. Kapal. Bulagta. Bulagta sila. Makapal o. Laglag lahat. Pati ano, mayroon ding kulay green. Green leaf hopper. Yun mga boss. Ayun yung ano natin sa farm 2. Ito. May nakalabas ng yung iba. Ano? Kalabas na. May patanaw na. Oh. Eh, malapit na siya. Sabagay, ano na to? Sa 12, 2 buwan na yan. Oh. 60 days na. So talagang ano na to, medyo mahina, medyo maliit. Pero yun, parang umabol din ng konti. Oh. Nasa bana. Ayan. Umano din pala ng kaunti. Tawag dito. Lumaki din pala ng konti. Gantuhod. Kailangan na natin ma-spray. Walang tubig oh. Kailangan maano to, matubigan. Bukas. Bukas magpapatubig tayo dyan. Sa kayang lumalabas yung bunga. Kailangan matubigan. <coughs> Yan mga boss. Pumunta tayo sa kate. Ano naman? Medyo ano pa naman. Aga pa. Kuha muna tayo sa kate. Yan mga boss. Dito tayo. Ito yung pinagkukuha natin dati ng tubo-tubuhan. Pagkukuha na ulit natin. Yan o. Tubo-tubuhan.
Mga boss, lakas ng ano, hangin. Ayan, bali tatlong big fish yung nakuha natin na katamtaman yung laki. Yung katamtaman lang yung ano, kayang-kayang buhatin. Ayan, papauwi namin ni Boss Andy. Kahit bukas siguro, di na ako kumuha sa katin yan, pwede na. Yan, mga boss, nandito na po tayo sa bahay. Ayan, dito sa likod. Ayan, pinutol-putol natin yung ano, para di sayangin. <coughs> Ito na muna ipakakain natin. Yung tubo-tubuhan. May paragrass pa naman tayo dun. Bukas, maaga. Para mag-iba naman yung ano, panlasa ng kalabaw. Hindi puro paragrass. Hindi umuwi na. Makati na rin siguro. Makati din yung ano, yung tubo-tubuhan na to. Ay, kasarap na mahirap nung may kalabaw. Sabagay. Sa ano na yan? Isang balat kalahati. Kahit pa paano, may darating na tayong sa araw-araw. Pag ginatas natin. Napakahirap ng walang dinarating. Eh, yung mga halaman pa naman natin, ano pa lang. Mag-uumpisa pa lang. Yan o. Ayan na mga boss, ano. Yung kalabaw. Pag gusto, oh. Wala na yata. Naiba yung ano. Naiba yung lasa ng kalabaw. Dapat makakuha yung palad pala dito. Maano yung tae. Yan mga boss. Dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin ni Boss Andy. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita na lang po tayo. Next upload. Pahinga na tayo.